Maraming salamat, Nanay, sa walang sawang pag-aalaga sa amin. Sa kabila ng ating kakulangan, hindi ka nakulong sa ating kahirapan. Naalala ko pa din hanggang ngayon ng mga panahon na hindi sumasang-ayon ang pagkakataon. Ilang beses tumulo ang luha mo, pero nanatili kang matatag sa lahat ng pagsubok. Ilang beses tumulo ang ulan sa butas ng ating bubong, pero hindi ka nawalan ng paraan para takpan lahat ng ating kahinaan. Ilang beses tumulo ang iyong mga ihip sa gatungan, pero hindi ka nawalan ng pag-asa para gampanan ang ating hapagkainan. Ilang beses tumulo ang iyong mga kalyo sa kamay sa dami ng gawaing bahay, pero nanatiling malinis ang ating tahanan at labahan. Dahil sa iyong mga sakripisyo, narating namin ang mga bagay na meron kami ngayon. Kaya ngayong Kapaskuhan, oras na para ibalik sa iyo ang pagmamahal na iyong ibinigay upang ang pagod mo'y pansamantalang maglaho. Hayaan mong pawiin ang panandaliang kapahingahan sa salon ang iyong mga dinadala. Maraming salamat, Nanay.